Magandang araw mga ka-health! Sa video na ito, ating pag-uusapan kung paano nakakatulong ang vitamin B complex sa pag-iwas sa pagkahilo o hangover. Kung ikaw ay madalas magkaroon ng hangover pagkatapos ng pag-inom ng alak, siguradong makakatulong ang impormasyong ito sa iyo. Una, alamin muna natin kung ano ang hangover. Ito ang pakiramdam ng pagkapagod, sakit ng ulo, pagkahilo at iba pang sintomas na maaaring maranasan pagkatapos uminom ng maraming alak. Paano nakakatulong ang vitamin B complex? Ang vitamin B complex ay isang grupo ng mga bitamina na mahalaga sa tamang pag-andar ng ating katawan. Ang vitamin B complex ay isang pangkat ng mga bitamina na kinabibilangan ng mga sumusunod. Vitamin B1, thiamine, mahalaga sa metabolismo ng mga carbohydrates at sa normal na functioning ng nervous system. Vitamin B2 o riboflavin, tumutulong sa metabolismo ng fats, carbohydrates at proteins. Makakatulong din sa pag-maintain ng malusog na balat. Vitamin B3, niacin, mahalaga sa metabolismo ng carbohydrates at fats, pati na rin sa pag-convert ng mga ito sa enerhiya. Vitamin B5, pantothenic acid, kinakailangan sa metabolismo ng fats, carbohydrates at proteins. Tumutulong din sa pag-produce ng red blood cells at neurotransmitters. Vitamin B6, pyridoxine, mahalaga sa metabolismo ng amino acids at sa pag-produce ng neurotransmitters tulad ng serotonin at dopamine. Vitamin B7, biotin, nakakatulong sa metabolismo ng fats, carbohydrates at amino acids. Kilala rin bilang isang coenzyme sa mga biochemical reactions. Vitamin B9 o folate or folic acid, mahalaga sa pag-produce ng DNA at sa paglaki ng mga bagong cells. Ito ay lalong mahalaga sa mga buntis para sa tamang development ng fetus. Vitamin B12 o cobalamin, kinakailangan para sa normal na function ng utak at nervous system, pati na rin sa pag-produce ng red blood cells. Ang vitamin B complex ay madalas na tinutukoy bilang isang grupo ng mga bitamina na tumutulong sa iba't ibang aspeto ng metabolismo, pagproseso ng pagkain, pag-produce ng enerhiya at normal na function ng nervous system. Ang mga bitaminang ito ay karaniwang natatagpuan sa mga pagkain tulad ng karne, isda, gatas, itlog, mga prutas at mga gulay. Bukod sa mga natural na pagkain, maaari rin itong makakuha sa anyo ng food supplements. Narito ang ilan sa mga paraan kung paano ito makakatulong sa pag-iwas sa pagkahilo.
Tumutulong sa pagproseso ng alak ang ilang mga bitamina tulad ng thiamine, riboflavin, niacin at B6 ay mahalaga sa pagproseso ng alak sa ating katawan. Ito ay malaking tulong sa mas mabilis na pagtanggal ng alak sa ating sistema. Pagkakaroon ng enerhiya, ang vitamin B complex ay tumutulong sa pag-convert ng pagkain sa ating katawan upang maging enerhiya. Ito ay makakatulong sa pagtanggal ng pagkapagod na nararamdaman pagkatapos uminom. Pagbalanse sa hormonal system, ang mga bitaminang ito ay kailangan din para sa maayos na balanse ng ating hormonal system na maaaring makaapekto sa ating pakiramdam pagkatapos uminom. Ngunit tandaan, ang pinakamahusay na paraan upang maiwasan ang hangover ay ang responsableng pag-inom ng alak. Siguraduhin uminom ng tamang dami ng tubig at kumain ng masustansyang pagkain bago uminom. Sa kabuuan, ang vitamin B complex ay maaaring makatulong sa pag-iwas ng pagkahilo matapos uminom ng alak. Huwag kalimutang alagaan ang iyong katawan para sa mas magandang kalusugan at pakiramdam. Salamat sa panonood at sana ay natutunan ninyo ang kabutihang maidudulot ng mga bitaminang ito. Kung may mga katanungan kayo o may mga iba pa kayong gustong malaman, huwag mag-atubiling magtanong sa comment section at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga helpful tips. Maraming salamat ulit at hanggang sa susunod na video!